'Cause when I want it, then I want it, yeah, I want it, oh, I want it, let's go. Look around, where's the people at? I want a taste of the good life, hit me with it right now, in it.
Wow, sana all na lang. Daddy, kargahin mo nga din ako.
'Cause when I want it, then I want it,
Ay, baliktad!
Ay, baliktad ba?
yeah, I want it, oh, I want it, let's go.
Wala medyo baliktad.
And I won't look back, yeah. I don't care about the bad back home. It's Cincinnati, baby, I just wanna let it go. Nothing matters when we're way out here. Oh, yeah.
Hi guys!
So,
So ngayon, it's summertime. Magsiswimming tayo. Papunta na tayo ngayon sa Villa Grogoria po, sa Nagcarlan.
hanap tayo ng fresh na ano, liguan. Kasi para malamig. Ito kasi sa Nagcarlan, madaming resort na ano, mga sariwa.
Mga fresh water.
Sariwa yung tubig galing sa bundok. Kaya dito po tayo pupunta sa Nagcarlan. Shoutout sa mga taga Nagcarlan.
Hello po.
Inaalagaan po nila mabuti ang kanilang ilog. Siksikan kami guys.
Sama natin si Kuya Paul. Si Mama po nasa likod. Tapos yung mga pinsan ko, ayan, nandito sila. Kaming dalawa din sa unahan. Nasa likod, sa likod ng coat, ay na pick up, meron pa rin. So, ayun guys, later na lang.
And I won't look back, yeah. I don't care about the bad back home. It's Cincinnati, baby, I just wanna let it go. Nothing matters when we're way out here. Oh, yeah. Maybe I don't have to know your real name. I'm just addicted to the way you take the pain away. Nothing matters when we're way out here. Oh, yeah. Cincinnati, baby, Cincinnati, baby. Said, yeah, Cincinnati, baby, Cincinnati, baby.
Guys, nandito na tayo sa Villa Grogoria. Guys, magbabayad tayo ng entrance. Kasama ko ang aking poging asawa. Oh, halika na. <laughs> Halika na. Kung magbabayad na ito eh. Ilan tayo? What? Ilan tayo? Ilan? Ano pa? <laughs> Ilan tayo? 1, 2, 4?
Ang mga cottage po natin, 1,000.
10.
Then 150 po ating entrance. Then alas 5 lang po tayo ng hapon.
And I won't look back, yeah. I don't care about the bad back home. It's Cincinnati, baby, I just wanna let it go.
Nothing matters when we're way out here. Oh, yeah. Maybe I don't have to know your real name. I'm just addicted to the way you take the pain away. Nothing matters when we're way out here. Oh, yeah. Cincinnati, baby. Cincinnati, baby. Yeah, I said Cincinnati, baby. Cincinnati, baby. Everything stops when you move like that, yeah. Everything stops when you move like that, yeah. Everything stops when you move like that, and I wanna get in close to you. It's what I'm gonna do, 'cause right now I'm in it. Yeah, in it. I don't care about the back home. It's Cincinnati.
Magsiswimming na tayo. Yan yan. <laughs> Tawa siya eh. <laughs> Paulian! Ate Ningning! Ha? Yan yan! Ay, nag-hi siya oh. Shower muna kayo! Shower! Halika! Shower muna kayo. Shower muna. Malamig. Shower ka na.
Ah, kasali pala ako.
Akin na yung towel.
Patay na po ang vlog. Ay, puro maganda.
<laughs> Ayan yan. Ano to, vape? Ayun, nagsalo na siya guys. Nainitan na daw siya.
Anak, doon ka lang sa hagdan. Sa hagdan ka lang, ha? Halika, halika, halika. Dito tayo. Yan, yan. Huy! Huy!
Mama, nalunod ako sa'yo mo, mama.
<laughs>
Lamig pala.
Kala ko mainit, ha? Lalamig mo nga. Mahal, ba't umahon ka agad? Ha?
Gininaw ako eh.
I wish I knew, I wish I knew what you were thinking about. Is this thing in my head delusional till I die, babe? At least we stand a chance then, right? It's been years and it still kills me. You're dynamite, so pretty. Hold on, darling, don't let me down. Hope that you feel it too. Just give me a sign. 'Cause I know it ain't over. You feel it too, right? So until next time. Hold on, darling, don't let me go. I wanna save your so just hold me close. 'Cause I know it ain't over. You feel it too, right? So until next time, I leave alone and just like that, I'm back to being sober. We'll leave it all aside, 'cause this way will never be over. You leave alone and just like that, you're back to being sober.
Tuwa ka sa
Oh.
Wow! Oh, wow, ganda. Nice na. Doon sa may dulo maganda. Parang ano, ang lamig dito. Nararamdaman ko na ang lamig. Ay, nauna na sila guys. Ay, meron pa dito. Ang lawak.
Meron pa dun, oh.
Ha? Meron pa? Ngayon lang ako pumunta dito eh. Kasi doon lang ako napunta sa may taas. Ay! Wow! So, ayun guys. Tingnan nyo naman si Cobra Prince. Naghahanap pa rin siya ng ahas. Baka daw meron dito. <laughs> Yan! Hanggang dito maghahanap pa ng ahas. Nasanay na siya. Sobrang ganda dito. Ang daming puno, tapos malamig. Yan?
Lamig!
Grabe, ang lamig! Solo natin ito ngayon, oh.
Nagawalak-walak na lang.
Sa cellphone.
Ang lamig!
Sa cellphone ni. Thanks.
Walang lamig!
Matawa to. Tawa dali. Sa mga hospital.
Parang may ano, may yelo. Namamanhid yung aking.
Ay, pagit na siya.
Ah.
Ma'am, grabe. Ano, mahal?
Lamig na lamig ang katawan nito. Ahon. Ang lamig. Ako na, malamig. Nanginginig ka na.
Ayun na. Lamig na.
Grabe, ang lamig.
Ang lamig. Ako na, malamig.
Eh?
Ano, gusto mo pa ba? Ayaw mo na?
Okay!
Ha? Wah.
Lubog ka na lang.
Tingnan nyo, guys. Joke lang.
Oh, sige, sige, oh, sige. <laughs> Sige! <laughs> Hawak ko camera nyo. <laughs>
Guys, akyat na po ulit tayo. Nag-iiyak si Pearly yan eh. Gusto niya daw doon sa may Mickey Mouse.
Pababa na tayo ulit kasi magkakape daw siya. At nilalamig.
Kakape tayo ngayon, tag-init. Kanina nilalamig tayo. Diba?
Sobrang lamig dito ng ano. Wow, sana all na lang. Daddy, kargahin mo nga din ako. Ay, baliktad!
Ay, baliktad ba?
Wala kayo baliktad. Sobrang ganda dito at sobrang lawak sa Villa Grogoria. Matatagpuan to sa Nagcarlan. Ang ganda oh. Super lawak nyo. Yari. Ang itim natin mamaya, guys.
Meron pa tayo.
Nagustuhan mo ba dito? Ha?
Ha?
Nagustuhan mo ba dito?
It's so init, guys.
Oo naman, hindi maalat.
Hindi maalat. Sino maalat?
Yung dagat.
Ah.
Punta tayo sa zoo.
Sige.
Bye-bye.
Yes.
Uli mo nga ka natulog.
Guys, pauwi na tayo.
Parang tanga eh, parang magiging. O, dati, bibi ko, bibi ko.
Ang lakas naman ni Cobra.
Yan, yan. Yan na.
Oh no! Tataas yan yan. Ha?
Nakakasulit ang ligo nito.
Thank you po.
Sino yan? Nakatingin siya.
Yan, yan, ano yan? Tumusi yan yan. Bye-bye! Nakatingin din naman ito.
Bye-bye guys! Ang ganda pala dito, first time ko makapunta.
May libre
Te, ilang beses ka nakapunta dito? Te! Eh, enjoy po siya. Makikita niyo yung kanyang ano, slide.
Ano?
Paalam na po tayo. Bye-bye. Oo.
Uwi na tayo. Bye!
And I won't look back, yeah. I don't care about the bad back home. It's Cincinnati, baby. I just wanna let it go. Nothing matters when we're way out here. Oh, yeah. Maybe I don't have to know your real name. I'm just addicted to the
Wow, sana all na lang. Daddy, kaya yung
Nothing matters when we're way out.
Ay, baliktad.
Ay, baliktad ba?
Yeah, Cincinnati, baby. Cincinnati, baby. Said, yeah, Cincinnati, baby. Cincinnati, baby. It's 2 a.m. when we close the bar, but we're in the get-go. Next place, give me some more. I could dance with you beneath the stars.